Isang magaling na karpentero ang malapit na magretiro. Ang nagpaalam sa kanyang boss na handa na siya mag-resign at ilaan na lang ang panahon sa kanyang pamilya. Nalungkot ang kanyang boss sa sinabi ng karpentero dahil isa ito sa pinakamagaling at maasahan na empleyado sa matagal na panahon. Humingi ng pabor ang kanyang boss na gumawa ng huling bahay at hindi nagdalawang isip ang karpentero kahit na hindi na ito masyado interesado sa paggawa ng bahay. Habang ginagawa niya ang bahay, ay hindi niya na ito pinag-usayan pa dahil last na nga ito. Ginamitan niya na ng mga mumurahing materyales at medyo minadali. Nang matapos na ito, dumating ang kanyang boss upang tingnan ito at ibinigay ang susi. Itong bahay na to ay regalo ko sa iyo sa lahat ng sakripisyo mo sa kumpanya. Nagulat ang karpintero. Kung alam niya lang na para sa kanya ang bahay, ay mas pagagandahin niya pa sana ito. Ang moral lesson dito guys, sa bawat paggising natin, ugaliin natin na gawin lahat ng best effort natin. Dahil di natin alam ang mga mangyayari sa susunod na araw. Ang mga bagay na ginagawa natin ngayon ay magiging